Ang isang babaeng hindi bakunado sa isinasagawang checkpoint ng mga pulis at Taguig City Government sa may General Santos Avenue. Nang tangkang harangin siya ng mga pulis sa checkpoint, nagbasag ito ng bote.
Wala kayong uh, karapatang hawakan ako. I know the law. Stop!
Ilang beses na pinakiusapan ang babae ng mga otoridad pero patuloy pa rin ito sa pagwawala. At maging ang mga media ay hindi nakalusot. Pinaghampas at itinapon ang ilang microphone ng mga media na nais sanang makuha ang kanyang panig.
G M A,
Ayon sa nagwawalang babae na nagngangalang Renely Joey Cadelinia, residente ng Barangay Bicutan, karapatan niya ang hindi magpabakuna.
Hindi. It's against my will. I, I have a child. I have a child that I breastfeed, and I don't want that.
Kaya rin po kami una nagpatulong sa kapulisan, no, to make sure that there is peace and order in these areas. Minsan po talaga hindi maiiwasan, meron po mga uncooperative po na mga na uh, dumadaan po sa mga ganitong mga checkpoint. Again, uh, we are all our enforcement units have been given the instruction to do treat them with maximum tolerance. So hindi naman po yan basta-basta na lang po huhulihin at ikukulong, no? We seek at, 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 at the, the very most, we want to seek the utmost cooperation of everyone that's uh, going through these checkpoints. Kapag ganun pong hindi cooperative, our P N P naman is well equipped on what to do. Kung kinakailangan po silang i-apprehend, pero of course, as much as possible, gusto natin maiwasan yun.